Eh, syempre yung pera ko, atin din yun. Pero syempre ako, parang na-amaze ako ba na sa tagal ng mga ganun, hindi pa rin siya mag yung pera mo, i-share naman natin. Hindi talaga, wala talaga. Talagang old school ba na lalaki na ako lahat dito. Walang problema yun. Parang ganun.
Pinahanga ng host comedian na si Melai Cantiveros ang maraming netizens sa kanyang mga naging pahayag nang ma-interview siya ni Ogie Diaz sa YouTube channel nito ngayong araw, November 10, 2023. Unang napag-usapan nila ang tungkol sa asawa nitong si Jason Francisco, particular na ang patungkol sa usaping pera. Binalikan kasi ni Ogie ang pambabash noon kay Jason dahil sa panghuhusga ng ilan na di umano ay wala na itong naitutulong sa pangangailangan nilang pinansyal dahil sa kawalan ng trabaho sa industriya ng showbiz. Aminado si Melai na siyang nasaktan para sa asawa, lalo't alam niya raw na hindi ito nagkukulang sa kanila bilang padre de pamilya. Labis nga raw ang paghanga niya kay Jason dahil simulat sapul ay never daw itong nangialam ng pera niya at ibinibigay pa daw nito sa kanya ang kanyang sahod na siyang ginagamit niyang panggastos ng kanilang mga pangangailangan. Ipinaliwanag din ni Melai na nag-iisip na rin umanong mag-quit ng showbiz si Jason at mag-focus na lang sa mga ipinatayo niyang businesses dahil inaatake raw ito ng anxiety sa showbiz. Gayunpaman, ipinagmalaki ni Melai na kahit humina umano ang kinikita ni Jason, ni minsan umano ay hindi ito nagsabi na maghati muna sila sa gastusin sa bahay kahit wala naman daw sana itong problema sa kanya. Mga pahayag ni Melai, "Kaya talagang ako lang ang nakakaalam sa sweldo ko. Ako lang ang nakakaalam at ang manager ko kung magkano ang pumapasok sa bank account ko. Pero siya, pag may pera siya, hinuhulog niya sa akin. Tapos ako naman ang magbabudget sa amin. Kailangan ko pa bang sabihin yun sa mga tao na ganun ang asawa ko?" Sa kabilang dako, naibahagi rin ni Melai na makailang beses na rin umano silang muntik maghiwalay ni Jason dahil lamang sa maliliit na bagay. Aminado siyang pareho pa silang immature noon dahil kahit nga raw toothpaste ay pinag-aawayan nila noon at humahantong agad sa hiwalayan. Ngunit sa ngayon daw ay masasabi niyang mas nag-mature na sila sa pagsasama nila dahil mag-aaway man umano sila, ngunit hindi na kaagad idadaan sa hiwalayan. Ipinagmalaki rin ni Melai na sa tagal umano nila ni Jason, ni minsan na hindi raw sila nag-away dahil sa babae. Mga pahayag ni Melai, "Yung mga selos-selos, pwede pa yun. Pero yung mambabae si Jason, wala din. At saka magkadalawang babae, takot na takot kaya yun. Wala talaga akong experience na sobrang ano siya sa babae." Kwento pa ni Melai, madalas niya rin umanong palayasin si Jason tuwing nagkakaroon sila ng away. Ngunit ipinapaalam naman daw nito sa kanya kung saan siya pupunta. Ni minsan din daw ay hindi siya nasaktan physically ng asawa at idinadaan lamang umano nito sa sigaw ang inis sa kanya. Samantala, kinahangaan nga ng marami ang mga pahayag na ito ni Melai dahil sa kabila ng pagiging komedyante, kapupulutan daw ng maraming aral ang mga naging pahayag nito.